Good morning guys, nandito tayo ngayon sa dulong bahagi ng Maragondon at tayo papasok na sa Magallanes, Cavite at maghahanap tayo ng lugar kung saan pwedeng mapagpapahingahan at pwede ring makakainan dahil meron tayong mga baong pagkain para sa ating tanghalian. At eto na nga, nilalakbay na namin ang lugar na nirekomenda sa amin ng isang kaibigan. At ang hinahanap namin ay isang tourist attraction site na matatagpuan dito sa Barangay San Agustin, Magallanes, Cavite. At bago kami nakarating dito, marami muna kaming mga pinagtanong-tanungan dahil first time naming pupunta rito sa lugar na ito. At habang naglalakbay kami sa lugar na ito, ang aming damdamin ay kundi excited o nag-aalinlangan dahil kukunti lang ang dumadaan dito, masyadong tahimik. At heto, nakarating na nga kami. Oh, lunch time na. Dito kami inabot sa Magallanes. Oh, yan, nakasama ko. Kain na kami. Akit kami mamaya sa tuktok ng forest. At yun na nga, ang plano sana namin dito ay maghahanap lang kami ng makakainan, pero nagdesisyon yung mga kasama ko na pagkatapos kumain ay tutuloy kaming umakyat sa tuktok ng bundok. Total, nandito na rin lang kami at may oras pa naman, kaya minabuti na naming uh, umakyat at uh, makita ang sinasabing tourist spot na matatagpuan doon sa tuktok ng bundok. Lahat na makikita niyo dito sa paligid, akin! Feeling lang. <laughs> Feeling asindero. Ito nga pala guys, sa kinatatayuan ko, pwedeng magrenta ng mga kabayo para sa horse riding kung sinong may gusto. Pero syempre, mga kasama ko, di naman sila pa pwede. Kaya ang aming plano na lang ay umakyat sa tuktok ng bundok at may bayad dito na thirty pesos ang entrance. Kaya tara na, let's go! one hundred eighty steps daw yan aakyatin natin. Enjoy the adventure! First time namin makapunta rito eh.
Ah, kaya pala.
May nagrekomenda lang sa amin na kaibigan.
Maganda yung view doon sa taas.
Galing kaming Maragondon eh. <laughs> Sige po. Akyatin pa namin yung, yung mga steps na yan para marating yung, yung lugar kung saan makikita yung mga views daw. Pagpapawisan ako nito. Basa ang damit ko na. Oo pa. <laughs> Mababawasan yung bigat natin ito. Mataas nga. Oh. Hanggang doon pa yan oh. Wow, maganda raw. May narinig na ako maganda. Pero ewan ko lang kung makakarating tayo doon. Wow! Oo nga, dito pa lang maganda na oh. Sa kalagitnaan pa lang ako. Tanaw na dito yung view na. Baba oh.
Oh, akit mo ulit. Ay, ang layo pa pala niyan. Ay, Diyos ko. Hindi lang ito one eighty. Grabe naman yun. Diyos mo, ang layo. Oo nga, mataas nga talaga to guys. Nagpunta ako sa Bicol noong nakaraang taon, yung Inurugan. Mataas din pero mas mataas ito. Oh, grabe. Mas malayo pa pala. Parang nag-aalangan na akong umakyat ah. Sa taas niya, no. Oh, sister, malayo pa pala yan. Mataas, mas mataas pa.
Oh, Mang Nelson!
Parang, <laughs> parang ayaw, parang ayaw ko nang umakyat ah.
Mali ata itong pinasok natin.
Ay, grabe. Tarik pala talaga to. Bakit ba tayo napapunta rito?
Ah, seven, eight,
Try natin kung kakayanin pa ng tuhod.
nine, ninety. One, two,
ninety, di seventy na lang, sister. one sixty daw yan.
five,
Awal, one eighty pala to.
eight, nine, one hundred.
<laughs> Ay. Ay, grabe ang adventure natin ito, sister. Napasubo tayo dito ah.
Nine, twenty.
O, pang one hundred twenty steps, ito yung makikita mo.
Twenty-six.
Ay, grabe. Hanggang dyan na lang siguro yan, sister, no? Kayang-kaya, malakas pa to, sister.
Fifty.
O, pahinga muna ako dito, sister.
Two. Kaya mo, three.
Teka, hahawak na lang ako sa gabay. Ay, grabe. For the first time, nakaakyat ako ng ganito katarik. Ayan, o.
Grabe. Complete.
<laughs> Panibagong akyat na naman to. Walang katapos ang akyatan. Ayun, may bahay pala dyan, ah.
Mayroon.
Oh, ganda pala dito.
Oh, ang ganda na.
<laughs> Tanaw ng buong paligid ng Magallanes, oh.
Pag-akyat natin.
Ito, meron dito bahay, oh. So, sulit naman pala yung pag-akyat namin dito. Napakaganda ng view, oh. Tanaw yung mga nasa ibaba.
Akyat lang ako, Kiko, ha? Kiko.
<laughs> Matitibay naman yung mga kahoy.
Matibay, hindi.
Oh, tibay yung mga poste niya, oh.
Matibay, hindi. Matibay, hindi. Matibay daw.
Oh, may puso pa talaga dyan, oh.
Picture.
Sabi, sulit pala yung akyat namin dito, eh, oh. Kaganda rito sa taas. Tanaw na tanaw mo yung buong paligid, oh. Nandito, nandito kami sa pinakatuktok ng bundok ng Magallanes.
<laughs> Ganda. <laughs> Nag-enjoy tayo ng sobra dito. <laughs> Guys.
Wala. Oh.
Delikado yan, sister, ha? Hala, mas mataas pa tayo sa bundok, sister. <laughs> Sige.
Trenta mo? Sulit naman pala yung trenta mo.
<laughs> Kumakanta ka pa, ha?
Ako mag, ano sa'yo, tulak.
Ay, <laughs> ay, ay na, sister, oh.
Ayaw!
Ito talaga.
<laughs>
Awa diya.
<laughs> Ingat ka dyan. Malayo na yan, sister, ha? Oh.
Takot na yung sila pinusulsurin yung ano. Hawak, hawak!
Hindi, hindi namin alam mag-drive.
O, di ba? Ang ganda.
Yan.
Eh, alam mo yung paa, parang, yan.
Ay, Diyos mio, Marimar.
Straighten, straighten yung paa, parang ang lakas, yan.
Para akong lumilipad sa kalawakan, ha?
Tanggalin niyo yung kamay niya.
Ah, ah, grabe.
Ang tawag dun suicide. <laughs>
Mang Nelson, kaya pa ng heart?
Tanggalin na yung, yung
Kaya, kaya.
<laughs>
Uh, subukan natin, kaya pa ng katawan natin. Buwis buhay yun. <laughs> Okay, bababa na talaga tayo ngayon. Pababa naman. Sana makayanin. Pero sabi nila parang mas mahirap daw pababa. Totoo ba yun? Parang kailangan daw may tungkod. Hawak na lang sa gabay pag pababa pala.
Buti na lang talaga, hindi maulan.
Oo.
Kasi hindi natin alam anong meron dito sa taas eh.
Kasi pag maulan to, adi tayo pwedeng umakyat dito.
Hindi po. Kasi pumadulas.
Oo, delikado.
Okay lang ako naka...
<laughs> Pero hindi na masyadong mahirap pababa. Ano lang, ingat lang. Ingat lang kasi ano, kaya lagi ako nakahawak guys sa ano, sa gabay kasi sobrang tarik talaga to. Pag nagkamali ka dito, wala, hindi ka mapipigilan, dire-diretso ka sa baba talaga. Ay, dito mo masusubukan talaga yung tuhod mo dito, oh. Persadong tuhod pala pag pababa. Layo pa ng bababae natin, oh. Dalawa kaninang galing dito. Good luck! <laughs> Good luck. Good luck talaga. Mag-shota kanina, dumamakat dito. Good luck po. <laughs> Ay, masusubukan talaga yung tuhod mo dito.
Isa pa Mang Nelson? Akyat pa?
Ha? Ayoko na. Mas matindi pa to sa inakyat namin sa Bicol.
Taas din?
Oo, mataas din, pero mas maano to. Mas ma mas mataas to.
Tutok din.
Pero maganda yung pagkakagawa nila ng step. Hindi madulas. Kapit talaga yung paa mo dito. Kaya lang, pag pababa, talagang hahawa ka sa railings ito. Mahirap, magkamali ka. Dire-diretso ka talaga sa baba. Grabe na, parang nang nangangatog-ngatog yung tuhod ko dito ah. <laughs> Persado kasi ang tuhod mo dito eh, oh. Tunaw na talaga yung tanghalian natin. <laughs> Pag akyat, busog. Pagbaba, gutom na. <laughs> Akala ko kanina, ito lang aakyatin natin. Ito lang. Kasi one hundred ano lang daw, one hundred sixty. Yun pala ang bilang nila, yung nandun.
one hundred eighty plus this one.
Ay, yung nandun, oo. Pagpababa, mas persado ang tuhod.
Ang akyat medyo ano mahina na.
Pag akyat, di masyado. Hingal ka lang talaga sa akyat eh. Parang nanginginig-nginig yung tuhod ko eh.
Hindi kasi Sir Star sanay eh.
Oo. Ayan, na-experience na namin yung ano dito, adventure dito.
Pag akyat namin, ma'am, busog kami. Pagbaba, gutom.
<laughs> Wala na.
Mauna na po.
Ito na. Salamat po. Grabe pala yung one hundred ano nyo.
Sir, hindi mo kami in-inform, sir.
<laughs>
Na ganun pala kag tindi yung aakyatin.
Ilang step yung sabi nyo kanina? O one hundred eighty yun lang nandun. Pero ito hindi kasama yung mga ano, grabe. <laughs> Na, oh, kita mo, four hundred, four hundred twenty-six lahat.
hundred. Oh, tingnan mo lang.
Napasubo tayo dun ah.
Hindi mo kami in-inform, sir.
<laughs> Ay, nako.
Refund.
Napasubo kami dun.
Napasubo ako. Ay!
Ah.
Ayoko na. Sir, yung sa dulo ay ano na yan?
<laughs> Okay. <laughs> Okay guys, grabe. So thank you very much for watching. Have a nice day, have a great day, and God bless everyone. Enjoy talaga. <laughs> Adventure talaga.